Ito ang Mount Vesuvius na makikita sa Italy. At ito naman ang nasa paligid ng Mount Vesuvius. Mga syudad na naglalaman nga ng milyon-milyong katao. Teka, teka, bakit ko nga ba pinapakita ito? Ayun, ito nga kasi ang lokasyon o setting ng ating kwento ngayon. 2,000 years ago, ang mismong lugar na pinakita ko nga sa inyo ay tahanan din ng mayamang sibilisasyon ng tao. Malaking syudad na naglalaman din ng libo-libong katao at ang pangalan nga nito ay Pompeii. Actually, base nga sa mga siyentista, ang Pompeii ay advanced para sa panahon nito. Simentado yung mga kalsada nila noon, may mga malalaking paliguan o resorts nga ang tawag sa panahon natin ngayon. May malaki silang mga arena, pero imbis nga na football at basketball ang mapapanood doon ay ang usong chariot races at mga gladiator battles ang mapapanood mo. May mga teatro na rin sila noon, maraming mga pamilihan din na mga dinadayo ng mga tao mula pa sa mga karatig bayan at syudad, pero nga lahat ng yan ay nabura sa mapa. Nabura yung mga estruktura at ang pinakamasakit nga dito sa lahat, naging bato yung mga tao doon. At ang malaking tanong natin dito ay, paano nga ba yan nangyari? Pero syempre again, bago tayo magsimula, i-intro muna tayo. Nanood ka nga pala sa Kwentong AHA Brother, ito nga pala ang inyong kuya si Kuya RD, back for another kwentuhan. And with that again, simulan na natin. 8th century BC nang simulang manirahan ang mga Greeks o Griego malapit sa Vesuvius volcano. Nagtayo sila doon ng kanilang settlement dahil malapit ito sa mga anyong tubig at syempre mataba nga ang lupa sa paligid ng bulkan. And by the time of 2nd century BC o 600 years nga after manirahan doon ng mga unang sibilisasyon sa lugar, libo na ang nakatira sa lugar. Nasa ilalim na rin sila noon ng impluwensya ng makapangyarihang Roman Empire noon na, as we know, patuloy nga na lumalaki at that time. And again, fast forward during the 1st century AD, ang syudad nga ng Pompeii na higit 5 kilometro lamang nga ang layo mula sa mismong Vesuvius volcano ay isa na pong sikat na lugar para nga sa mayayamang mamamayan ng Roma noon. Puno ito ng mga magagarbong bahay nga at mga villas na atraksyon nga sa maraming turista. At dahil maraming turista, nagkalat din ang mga vendors noon sa lugar na iyon na nagbebenta syempre ng iba't ibang mga produkto. May mga cafes na nga sila noon, mga resort at kahit pa nga mga bahay aliwan kung sila nga ay nagchuchuktsakan. Well, mamaya isasabihin nga namin sa inyo papaano namin nalaman na may ganoon na nga sa Pompeii noon 2,000 years ago. Pero ang pinakatampok nga sa lugar ay ang higanteng 20,000 seater nilang arena na pinagdadausan nga ng mga gladiator battles. Kumbaga nga ito yung NBA at football nga sa panahon natin ngayon. Talagang dinadayo ito ng marami para nga panoorin. Well, kung i-imagine nga natin, talagang nakakaakit nga na lugar ito noon. And remember, 2,000 years ago na ito. Ganoon nga ka-advance ang kanilang sibilisasyon para sa kanilang panahon. Well, year 62 AD noon, nagulat nga ang libo-libong mamamayan ng Pompeii. Isang sobrang lakas na lindol kasi ang tumama sa kanila, as in, sobrang lakas nga nito. Well, actually, wala namang advanced na pangsukat noon sa lindol, pero napatunayan ito ng mga siyentista na talagang malakas nga talaga dahil sa iniwan nitong pinsala sa Pompeii. Nagkandasira at wasak yung mga tirahan nilang gawa nga sa bato. Well, actually, kahit yung mga daanan nilang konkreto nga ay nasira talaga sa tindi ng lindol na ito. Pero kahit nag-iwan nga ito ng malaking pinsala sa syudad na yun, hindi naman natinag yung mga mamamayan. Bumangon sila mula nga sa sakunang ito. Sa loob lang ng ilang taon ay muli nga nilang tinayo at ibinalik sa dati yung ganda ng kanilang syudad hanggang sa dumating na nga ang year 79 AD o 17 years nga after mangyari yung malakas na lindol. Well, alam nyo, bago ko ituloy ang kwento, during the 79 year AD, nakabalik na nga sa normal nilang pamumuhay yung mga tao doon sa Pompeii. Nagkalat na nga rin ang mga turista na bumibisita sa kanila kasi nga sobrang ganda talaga ng kanilang syudad. Alam nyo po, sa sobrang okay na nga talaga nila noon, halos nakalimutan na nga ng mga tao doon yung takot nga na dala ng malakas na lindol na nangyari 17 years ago. Pero sa araw nga na ito, August 24, year 79 AD to be exact, isang mas matinding unos ang dumating dito sa mga walang kamalay-malay na tao, at ang unos nga na ito ang magiging huling delubyo na nga para sa kanila dahil halos burahin nito ang buo nilang syudad. Sa dalawang sulat nga na naiwan noon ni Pliny the Younger sa sikat na historiador noon na si Tacitus, kung kilala ninyo, inilarawan nito ang araw na yaon na kalunos-lunos talaga. Ilang daang kilometro nga ang layo noon ni Pliny mula nga sa Vesuvius nang sumabog ito. Alam nyo, literal nga na may dagat na nakapagitan mula sa kanya at nung bulkan. Pero kahit pa nga sobrang layo niya noon ay parang naging gabi daw ang maaliwalas na panahon sa sobrang kapal talaga ng pinagsama-samang abo at usok na ibinuga ng higanteng bulkan. And of course, pagdating nga doon sa Pompeii, ang syudad nga na literal na nasa anino nitong dambuhalang bulkang ito na sumabog, mala end of the world ang nangyari nga sa kanila. Ilang minuto lang kasi pagkatapos ng bumuga ng bulkan ng milyong-milyong tonelada ng mga abo at pyroclastic materials, inalibing na nga at nasira na ang maraming mga kabahayan at infrastruktura doon. Sa isang iglap, nabaon nga ang lugar sa 9 feet na kapal ng bumagsak ng mga nagbabagang bato at mga abo. Bumagsak din at nagkandasira syempre kahit pa nga yung mga pinakamatitibay nilang istruktura at syempre ang pinaka Masaklap nga dito sa lahat eh yung mga tao nga na nandoon sa lugar na yon, hindi na nga sila nakapag-react pa sa sobrang bilis ng pangyayari. Imagine, in an instant, nagbagsakan nga sa kanila yung mga nagbabagang bato at abo galing nga sa katabi nilang bulkan. Well, they had no chance of surviving. Literal na nalibing silang buhay kung hindi pa nga sila nadali ng init ng usok bago sila malibing. Well, base po sa mga historiador nga, kinaumagahan, August 25, year 79 AD, nagpatuloy pa nga sa pagbuga yung bulkan. Tumagasa pa sa lugar yung lava na lalo pa ngang tumabon sa syudad ng Pompeii. Well, alam nyo, sa estimate nga ng mga eksperto, at least 9 feet nga ulit yung tumabon. Kaya nga in total, around 19 to 23 feet ang kapal ng tumabong mga degree sa Pompeii. Kaya nga literal talaga na nabura sila sa mapa. Siyempre kasama na nga doon yung around 12,000 to 16,000 ng mga taong naninirahan doon noon. Pagkatapos nga ng nangyaring ito, hindi na sila nakabangon. Well, actually, wala na talagang naiwang bumangon sa kanila. And for the next 17 centuries, 1,700 years, nabura na nga ang Pompeii, hindi nga lang sa mapa kundi pati rin sa isipan ng mga tao. It was only until 1748 na muli ngang madiscover ang Pompeii ng mga siyentista. Nahukay nila sa lugar ang mga naiwan nga ng isang maunlad na sibilisasyon. Libong taon na nga ang nakararaan. Pero it was only after World War II nga nang madiscover nila ang halos kabuuan ng syudad. Well, actually nga hanggang ngayon ay may excavation process o paghukay pa rin nangyayari doon dahil nga sa sobrang laki at dami ng natabunan doon. Doon nga naidokumento at nakita nga mismo ng mga eksperto anong klaseng infrastruktura, anong klaseng kultura, anong klaseng pamumuhay meron yung mga tao na nandoon noon. At ang pinaka nakakagulat nga sa lahat na nadiskubre nila ay napakarami nilang nadiscover nga na mga katawan ng mga tao na as in parang sinemento nga yung itsura. They were totally preserved nga. Indikasyon umano ito na ang mga tao nga roon ay talagang namatay sa matinding init nga dahil sa pumutok na bulkan. At gaya nga ng sinabi ko kanina na may bahay aliwan noon ang Pompeii o patay sindi nga sabi ng iba, eh dahil nga sa mga paintings, sa mga carvings at mga design na nakita nila sa ilang mga buildings na nahukay nila, na-recover nila sa ilang mga infrastruktura ang mga erotic na paintings at yung iba nga sa pader talaga nakapinta. Well, alam nyo, abutin talaga ng oras yung usapan natin kung ipakikita natin at talagang pag-uusapan natin ang bawat detalye nga tungkol sa ancient city of Pompeii kasi talagang sobrang daming malalaman nga tungkol sa kanila. Well, alam nyo, kung interesado pa nga kayo dito ay inire-recommend ko sa inyo na you watch documentaries tungkol sa Pompeii o magbasa pa nga kayo tungkol sa kanila. Well, promise, promise, maaliw kayo dyan. At syempre, kung nagustuhan nyo ang ating kwento ay pakilike naman po ang ating video. At syempre mag-subscribe na nga kayo para updated kayo lagi sa ating mga kwentuhan. At syempre nagpapasalamat nga pala kami ng napakarami sa lahat po ng nakasama natin sa ating kwentuhan. At muli ay ako nga po ang inyong kuya, si Kuya Eddie, na nagsasabing, aha, may bago na naman akong nalaman. Maraming salamat po sa inyong panonood at muli, see you next time. Goodbye.